Ilang motorista ang natiketan sa operasyon ngayong araw ng S A I C T at L T O N C R kasamang isang pulis na nahuling iligal na dumaan sa busway. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Hindi maiwasang manlumo ng motorcycle taxi driver na ito matapos mahuli at matiketa ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C T ng D O T R kaninang umaga. Kalalabas lang daw niya. Sinuwerte mang makakuha agad ng pasahero pero tila inabutan din agad ng malas.
Kinain lang yung video eh, ng konting yung linya ng ganyan. Kasi babayad mo sa ano, panggatas na, pambili na ng gamot, di ba?
Wala, eh, ganun talaga eh. Kung yun talaga ang kalooban na mahuli siya ngayon eh, wala ka namang magagawa. Pero sa araw-araw ko nag-move it, hindi naman laging may bantay.
Kanina, hindi lang S A I C T ang nanghuli dahil kasama nila ang L T O N C R. Kaya imbes na limang libo lang na multa, inabot pa ng labing apat na libo ang babayaran ng pulis na ito na nahuli din sa busway. Bukod kasi sa disregarding traffic sign, wala din siyang lisensya at wala pang rehistro ang kanyang motor, dahilan para baklasin ang plaka at patawan siya ng technical impound. Alas sais pa lang kanina nang bulagain ng mga taga-S A I C T ang mga motorista sa paahon na bahagi ng P. Tuazon Underpass. Sunod-sunod na natiketa ng limang motorista na kahit halos araw-araw na ang isinasagawang panguhuli ng mga otoridad ay hindi pa rin natuto. At tulad ng mga nakaraan, pare-pareho pa rin ang rason. Una na dyan ang hindi alam na bawal sila dumaan sa busway. O di naman kaya ay nagmamadali para hindi malate sa trabaho.
Eh, sorry sir kasi ano, napada napaano lang po ang pagbaba dyan sir eh. Oo, kasi naghabol din kasi ako makapasok kasi ako kasi malilit pa rin po. Sorry po.
Pero alam niyo pong bawal.
Sorry po. Yes sir, sorry po, hindi na po maulit po.
Huli din ang taxi na ito na pumasok din ng illegal sa busway. Galing daw sila sa Quezon City at patungo ng Buendia sa Makati nang maispatan ng operating team ng S A I C T.
Ay hindi ho, kalahati lang ho yung ano ko eh, pagtumbok ko eh.
Oo.
Eh, medyo maluwag naman ho yung ano, yung
Pero alam niyo pong bawal.
alam ko bawal eh, napaganon lang ho ako.
Sa kabuuan, umabot sa dalawampung motorsiklo, kabilang ang dalawang pulis at dalawang pribadong sasakyan ang nabigyan ng violation ticket. Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.